So what's up mga Dabarkads? Yan, tingnan nyo, bagong gupit ako. So pumunta ako dito sa mall malapit sa amin sa may Q Plaza, sa may Cainta. Uh, naisipan ko, napadaan ako dito sa may Ansons, bumili na rin ako ng telebisyon. Okay? Kasi para hindi na ako sa puro sa cellphone nanonood ng E A T. So samahan nyo ako, bibili ako ngayon ng uh, sarili kong telebisyon. Matagal-tagal na rin na wala akong <laughs> T V sa, sa kwarto. Ngayon po, bibili tayo para sa condo unit po natin. Let's go guys, samahan nyo ako. Yung mga T V. Ah, parang it's been ten years <laughs> wala nung, nung may T V ako. Pero ngayon naisipan ko, bili tayo ito, isa, maliit lang, maliit na T V lang, smart T V lang para sa bahay. Para mas makapanood tayo ng uh, mga local shows, no, sa, sa T V five, E A T, Batang Quiapo. So ito, smart T V na din. So pwede ding manood ng Netflix, ganun. So mura lang siya eh. Nasa twelve thousand lang. Tapos pag hinulugan, monthly, nasa one one, nasa one one lang siya for twelve months pag credit card. So yung one thousand lang per month. So yun ang gagawin natin. Bilhin natin tong uh, Sharp na ilang inches lang to. Ito yung pinakamaliit daw eh, na smart T V. So ito yung bibili natin para sa bahay. Diba? Para setup natin. Ba, makapanood tayo ng E A T, diba? Sa, sa T V. Tapos kulang na lang black box, bili tayo. So pumunta ako dun sa shop sa harap kasi wala silang black box dun sa, sa Ansons. Pero ang meron sila dito, G M A Affordabox. So usually guys, ang ipopromote ko sa inyo yung uh, Sulit T V ng uh, T V five, okay? Yung black box ng T V five. Kaso, uh, naisipan ko, Affordabox na yung bibilin ko ng G M A para matignan din po natin kung totoo ba yung pong mga <laughs> ng mga minsan malabo yung signal ng T V five pag oras ng E A T. So nag-decide ako, G M A na lang din yung bilhin ko. Ito din naman yung available dito. Madali naman bumili nung sulit na box ng T V five eh. So uh, tignan natin, subukan natin kung talagang nagloloko yung E A T dito, di ba? So makikita ko first hand kasi puro mga reports, ang dami. So ito, try natin G M A Affordabox para ikakabit natin dun sa bagong bili natin na television. So bayaran na po natin. Pero yung, yung sulit, i, pwede naman tayong bumili din pagkatapos. Ito lang kasi available ngayon eh, para nagagamit ko na mamaya. Okay? Ito. Yun nga eh. Sa, sabi ng iba sa Affordabox daw, kasi sira daw yung E A T, yung tan-, Channel five tuwing tanghali eh. Ay, pero makita <laughs> natin. Kaya yan na binili natin, di ba? O, di pag ayaw gumana yung T V five, bili tayo nung Sulit T V.
Sulit T V.
O, wala pa kayo nun, no?
Ah, wala pa po.
Wala, wala sila nun. No? Ito muna bili natin para matesting natin. Baka naman gumana. No?
May saksakan ba tayo dyan, pre?
Sulit T V.
Yan. Anong channel yan?
Okay. Press mo yung okay.
Wala tong volume talaga.
Meron.
Ayan. Yun yung bagong T V natin sa bahay. Oh, ang ganda, makakapanood na tayo ng E A T sa T V. Yung mga pwedeng ano application.
Ah, pwede.
Disney Plus.
Mas marami pa, sir, kapag nakapag-ano po kayo.
Ah. Oh, ito guys, nabili na namin. Sakay na ako taxi, pauwi ng condo. Let's go. So, ayan. Dito na ako sa bahay. Ito yung remote. So, ito yung screw. Kailangan pa palang iyan, no? Ikabit. Medyo mahirap siya. Wala akong Phillips. So, ang gamit ko nail cutter <laughs> muna. Ayan na muna siguro to. Tapos, clockwise. Ayun, malapit na. Malapit ko nang mapanood yung E A T at Batang Quiapo gamit ang aking bagong television. Tagal ko nang walang T V. Nasanay tayo puro social media. Ang maganda lang kasi pag may kasama ka, may bibisita ko, o kumbaga hindi kayo puro nasa cellphone lang. Kumbaga pareho kayo ng pinapanood. Yung kasi ang nawala eh. Nung nawala, nung hindi, hindi na masyado yung T V, puro cellphone na lahat. Hindi na tayo nanonood sabay-sabay. So at least may T V, ganun. So, ayan guys! <laughs> Oh, nakabit ko na, may T V na ako dito sa condo. Hindi nga lang maayos yung table, masyadong maliit eh. Pero ito, YouTube pa lang to. So, ikakabit ko pa itong, ikakabit ko pa itong Affordabox ng G M A para makapanood ako sa television. Diba? Ito YouTube, oh, malinaw naman, ang ganda oh. Oh, so, ayan guys, bumili ako ng bagong T V at uh, nakabit na. At mas maganda na ako manonood ng E A T, Batang Quiapo. Ayan. So, hopefully gumana yung G M A Affordabox. So, ayun guys, <laughs> nakabit ko na yung Affordabox ng G M A. Uh, gumagana na dito sa aking bagong biling T V. Ang napansin ko lang, yung T V five ay medyo malayo. Okay, channel forty-one <laughs> dito sa black box ng G M A. So, yung mga G M A seven, yung mga uh, Channel two, yung A B S C B N, yung uh, P T V, I B C, nandoon sa mga mabababang channel, sa one, two, three, four, five, six, nandoon sila, pati yung G T V. O, pero itong T V five, nasa Channel forty-one. So, lagpas pa. So, kailangan mo lumagpas pa doon sa mga DepEd Television, doon sa mga, <laughs> doon sa mga Aliw twenty-three, doon sa mga Net twenty-five. So, pupunta ka dyan, nasa channel ano ka na? Anong channel na ba to? Ayan o. forty-two na yung one P H, o forty-one na yung ano, T V five. Okay? Ayan, Frontline. Ayan, sila Julius Babao, sila Tito Mikey nandyan. No, so in fairness, maayos naman. Maayos naman yung, yung signal ng T V five dito sa Affordabox ng G M A. Yun lang naman ang gusto natin, eh, mapanood natin ng maayos. Uh, ang problema lang, tingnan natin kung uh, pag sa E A T bukas or sa mga susunod na araw, kung ganito pa rin ba kalinaw, okay? Kasi may mga nagreklamo, hindi natin alam kung that time lang. So mabuti na din na ano. Kaya ito na din yung binili ko. Tsaka ito lang yung available doon sa may Santa, sa may Q Plaza. Eh. Kaya ito lang yung binili ko para masubukan din natin. So ayun guys, thank you very much po. Thank you for joining me dito po sa aking pagbili ng T V. Ayan, matutuwa yung mga kasama ko dito sa bahay kasi meron na kaming T V. Manonood na kami sa isang screen. Kasi ngayon puro cellphone eh. Kanya-kanya kami na ngayon. Isa na lang papanoorin. Sabay-sabay kami manonood ng Batang Quiapo, ng E A T. So, thank you very much guys. Bye-bye.